Magandang magandang araw po mga kababayan ko. Ito na ba ang panibago kong vlog ngayon na araw sa isang tanghaling tapat. Pupuntahan ko po ang nagtatrabaho, nag-work sa area kung naroon po ba sila. Ito ay bahagi ng aking task ngayon na bumisita sa trabahante dito sa aking area. Magandang araw po, mapagpalang araw kay sana ay makikita ko muli ang mga kasamahan ko na nandun na sa ibang lugar, tulad nila ni Sir Paul nasa bundok sa Luzon, at ako naman at si Mang Eli nandoon sa Taluytoy. Siguro kahapon ba yon ang vlog niya o at iba naman wala ko na nakita. Ngayon, panibagong vlog ay bibisita po ako sa sagingan na ito. Ito ang lahat ay akin. Aking dadaanan. Ito po ang pagkabuhayan nila dito sa PP91, Kooperatiba ng MDS Arco. Po, mayroon silang tinatanim sa mga madalang na puno. Itong area na ito ay kay hindi ko na lang pangangalanan. Malinis, meron mga gulayan, meron tangad. Ito ay naglalakad po ako patungo sa area ng aking pinatrabaho ng kanal. Pupuntahan ko po kung tapos na ba ang paggawa ng kanal sa area. So, naglalakad po ako dahil malapit lang.
Ito naman ang oxbow, dadaanan ng mga naharbis na bunga ng saging. Ngayon ay wala pong schedule sa harvest. Martes ngayon. At doon naman may pupuntahan pala ako sa area na sa aking pwesto. Yan ang pangkabuhayan namin dito. Maliit lang, ngunit mabuhay ka naman. Kable, daanan ng saging. Isang magagandang bunga. Ito naman ha. So, ay nakarating rin ako sa aking area. Oh, ito po ang produkto namin pangkabuhayan. Ganito. Ito po. Ito po ang magsasahod sa aking mga workers, aking trabante na isa ang nagmi-maintain sa area. Ito, haharvesinin. Oh. Ito naman ang ginagawang kanal. Ba't ganito? At saan ang worker ko dito? Wala na ay ang bike. Siguro may isa pang naiwan na tao rito sa aking area. Ito ay ang tama.
Malinis. Ito magtatrabaho po rito na ano, gawa siya ng daanan ng tubig. Po. Patungo rito. Ito. Ah, ito hindi pa nalinisan. Ano? Wala bang nagtrabaho nito? Ito ang aking area. Members po ako sa aming kooperatiba. Lahat kami ay may kanya-kanyang binisita ko lang po dito kay klaseng tapat. Siguro kaya malinis na ito. Ito po. Ay, kukunin ito ang bulaklak, ganyan, ganyan, ganyan. Malinis na. Yung iba, hindi pa, kay matigas pa yan. Ito lang mga mamalambot. Ito. Ang pagmimintin ng ano, Ito ang haharvestin. Ito. Ay boss, magandang araw. Yung isa maganda. Na mabuti pa kakumbis, ganyan. Yung iba naman, para naman ng ano, yung street lang. Di, pabalik na yun ang lupa doon sa kanal.
Ay, ano, kuan mo ang length pa na di mo para kadagko ning kanal mo, boss.
Di pa ko nang ba anak gamay.
Ah, gusto nimo ana jud.
O anak gamay.
Slide.
Oh. Gamay ra gud, pilar ba kiskis ano eh. Di ba? Tagsak palar ba na makuan siguro na. Kiskis lang ba, kiskis lang.
Gusto nimo ana siya.
Paan anak pa kay ang kanang katong dito tundo nakita ko ana man. Uy, wa mo makuan gamay. Kung kanang lupa niyan mababalik pag umulan, di ba?
Ah.
Eh, yan lang po. Ya, kumusta?
Wala pa mahuman oy.
Ha?
Wa pa mahuman.
Gamay naman lang daw.
Wa pa ganit na makumbisi ito isa dito. Katong imong ikuan siguro nga na dia.
Akan ang gisubay, oh. Wala pa na kumbisi.
Ah, wala pa na makumbisi.
Ay, thank you. Kay ang isa, maganda. Ang isa, pangit.
Wala na. Gibiyaan ko na.
Nga naman.
Init na kayo.
Ah, di ba?
Ano nang ingon ka nga? Kanang dia, yung sunod ani.
Oo, kana, oh, kana.
Wala man na kumbisi.
Wala pa day. Sorry.
Mahuman ko ani, ako balikon.
Yan nga ang reklamo ko ba?
Ay, mao rin imong ikuan dia.
<laughs> Oh, ang kasunod niyon, maganda.
Oh.
Yung bakit naman ganito?
Wala pa na. Wala pa. Mailan man nimo gikumbisan kay naman ang iyang kilid.
Ah, sige, sige. Ah, eh, sorry.
Wala pa siya makumbisi.
Ay, yung trabante ko rito, saan?
Namo to dia. Ay, namurag nagulay.
Nagulay? Din.
Tulo to tikas payag.
Payag? Kagis ang payag.
Mo kay payag to ngadto mo to. Ano siya nga. Ano nasa ko nimo kay maggulay ko.
Ah, ikaw day.
Hmm.
Dili ka masabay sila pod.
Ah, di ko kay. Kumuno na ko ni para di ko alkanse.
Ito po ang nagtatrabaho na sa aking area. Itong area na ko. Sa 7, area 7 po. Block 7.
Kana day imong ikuan na wala pa na makumbisi, boss.
Oo. Dito na lang, hindi ko man nakita ang aking workers na nag-maintain sa area. Ito lang ang isa na aking workers nga nandito. Si, anong pangalan mo, sir?
Dani.
Danny Matulin.
Matulin.
Ah, wow, malakas. Tumakbo. <laughs>
Nato nagulay na nanghid mo to dire man istorya mo dire.
Ah, di ba?
Nagulay daw siya. Wa siguro to sudan siguro.
Ah, siguro. Ah, di, mayo po na kay sudan nga inununan o sa bulad, subak sa gulay.
Oh, kay mga gulay to sila, nang murag tabok to sila dire sa gingan ko pikas.
Nintabok o nagbike siya pa doon to?
Nagbike.
Ah, sige, hanapin ko kay sumama ko sa kainan nila.
Murag na ato, murag Murag kini dili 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 dato diri. Basta kay nagulay.
Ah, sige, sige. Ah, sige. Ah. Puntahan ko muna sila.
Oh, nanangit ko.
Ito po, bumalik na siya sa kanyang ginagawa. Ito ang magandang
Buhay yung pobre.
yun. Ah, dili na ka maabot dire.
Ulahi ra na to na.
Ah, pala niya. Paana lang ha?
Kung ato na lang siyang ano boss, bukitihan na to na.
Kumbisan na, kumbisan. Oo, lagi oh. Para saan na yung kumbis?
Kaya aron law magkuha uno no, ug ako nang apason.
Oh, ang lagi.
Oh, kay wala man na kuha ida nila. Putol man.
Eh, ito ang
Bukitihan na to na.
magsugod ka na kumbis?
Habuan man ako ni.
Habuan pa nimo? Ah, dili na dala kumbis ang habuan nimo?
Ah, ago kay boss.
Ha?
Ago.
Ah, okay, nipis sa mga yuta no ng kumbis no.
May itong kumbis kay dalalabay na gani ibaga pa man eh.
Ah.
Ang uban ani tunob-tunoban. Mo na ilang kanal mabaw.
Ah.
Tumban naman nila ni.
Lagi kay para sa itong nagkanal sa amo ang area sa Alihal. Ah, gipagihar ba kagbani ang kanal?
Tumban ra ay.
Kay lapok man.
Nya ang uban ani ni kumbis. Ihulog rin nila.
Ah.
Tunob-tunoban man bis. Lawom ni mo no tanawon. Pag kumbis ani kay dili naman ni kuhaon ang tagak. Tumban naman.
Mabitang nihangyo po, mo tang nihangyo ko si mo nga pakumbisi, kumbisi. Nya boss, hinahinay na po ko boss.
Oh.
Ah, ato bang kate? Boss, bye-bye.
Bye-bye. Kumbate pa ko ani.
<laughs> Ha?
Kumbate pa.
Oh, ito na po siya. Dito nagtatapos ang aking vlog sa nagkakanal sa kong area. At aking katulong rito ay naggugulay sa pika area sa ibang payag. Doon po sila sa ibang area. Ito po ang bago kong vlog ngayon araw, tanghaling tapat na sinurvey, pinuntahan ko ang nag-work sa area. At isa lang ang nakita ko, ang nagtatrabaho lang sa kanal. At ngayon, papauwi na po ako. Bye-bye sa lahat. Shout out sa lahat ng mga may-ari ng lahat na area na katulad nito na banana. Ito ang pagbubuhayan nila. Ito ang aking area. Oh. Shout out po sa kanila. Ito po ang vlog ko ngayon sa aking area. Bye-bye!